Ng aking dugo ay may buhay.
Pamamagitan ng tinapay na walang lebadura.
Upang ma- ang aming mga pagkakasala, kami po ay patuloy na nalinis at higit sa lahat, kami po ay nagkaroon ng bagong pag-asa, bagong pasimula ng
Sa pagtanggap namin bilang inyong mga anak na narito sa inyong kawan, pagpalain ang bawat isa. Ito po'y aming pinapasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. At ang sinabi ng ating Panginoon, sinabi niya sa atin, kunin ninyo, kanin ninyo, ito ang aking katawan sa pag-alaala sa akin. Sabay-sabay po natin tanggapin ang tinapay. Narito naman mga kapatid ang katas ng ubas. Nagre-represent sa dugo ng ating Panginoon na ang wika niya sa pag ito ang aking dugo ng tipan. Tipanan ng Panginoon sa iyo at sa akin habang hindi pa tayo nakakaabot sa langit. Nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Tipanan natin sa Diyos, sabay-sabay ang katas ng ubas.